Diego, isang Army Reservist.
Nirereklamo ko si Brigadier General Carlos Buendia ng 2nd Task Brigade, AFP Reserve Command, Camp Aguinaldo, dahil sa ilegal na paggamit at pag-deploy niya sa aming mga reservists sa isang Chinese national, Rico Gu o Xiao Hugu, at ilegal na nagpapatakbo ng mga POGO sa Clark, Pampanga.
Sa video na to, sagutin natin kung pwede ba ang isang reservist officer na naka-detail bilang commander ng isang Ready Reserve Unit o kaya any reservist unit ay pwedeng mag-issue ng mission order o kaya letter order sa kanyang mga tauhan ng mga reservists. Halika, panoorin natin yung video na to at ipaliwanag ko sa inyo nang sa gayon ay hindi kayo magkaproblema na kagaya nitong nasa video.
Kailan sunod-sunod na operasyon ang ikinasa ng mga otoridad laban sa ilegal na operasyon ng POGO sa bansa. Kasunod ng mga insidente ng kidnapping at iba pang aktibidad sangkot ang ilang POGO workers. Ito na rin ang nag-udyok kay alias Diego para personal na magsumbong sa bitag. Si Diego, isang Army Reservist.
Nirereklamo ko si Brigadier General Carlos Buendia ng 2nd Task Brigade, AFP Reserve Command, Camp Aguinaldo, dahil sa ilegal na paggamit at pag-deploy niya sa aming mga reservists sa isang Chinese national, Rico Gu o Xiao Hugu, at ilegal na nagpapatakbo ng mga POGO sa Clark, Pampanga.
3 buwan daw nagsilbi si Diego sa Chinese national gamit ang mga ilegal na dokumento mula kay General Buendia.
Pinangakuan kami ni Brigadier General Carlos Buendia ng buwanang sahod na 35,000 at pag-issue ni Brigadier General Buendia ng mga peking MO, mission order at LO, letter order, para kami ay makapagdala ng mga baril na walang lisensya o dokumento.
Hiling ni Diego, matuldukan ang pang-aabuso raw sa kapangyarihan ni General Buendia.
Alam niyo, ang lahat ng kasagutan dito sa issue na to ay nakakapaloob ito doon sa mga existing na batas at pati mga DND circular at mga policies tungkol sa Reserve Force Development. At kung ang pag-usapan natin ay ang batas, merong tinatawag na Reservist Law, yun yung Republic Act 7077. At kasama sa titingnan natin dapat doon at intindihin natin mabuti ay kung sino lang ang pwedeng mag-mobilize sa mga reservist personnel at kung ano ang konteksto sa tinatawag na weekend warriors, yung pag-uniforme, pag-duty ng mga reservist tuwing weekend para sila ay mag-undergo ng tinatawag na integration training o kaya sila ay mag-mustering, no? I-account sila ng kanilang CDC o yung mga supervisors nila sa Reserve Force Development.
Unang-una, yung weekend na nagjo-duty ang ating mga reservists for training, ang purpose nun ay sa mapanatili ang kanilang readiness o ma-develop ang kanilang readiness. Pupunta sila sa kanilang mga formations, halimbawa sa platoon, company, battalion, nang sa gayon ay masasanay sila kung ano ang magiging role nila doon as part ng squad, as staff ba sila ng company o bilang mga commanders. At para authorize sila na magsuot ng uniforme during their duties ay may inilalagay sila doon sa active duty training. Meron silang tinatawag na calling order nang sa gayon ay may reference na sila ay pwede na mag-uniform at during weekend, no? So yan yung mga reference niyan. And yun nga, magti-training sila, sasanayin nila kung ano man yung ranggo nila at ano yung kanilang posisyon, ay sasanayin nila ang kanilang sarili with the supervision from their supervisors from the Community Defense Center o kaya yung subunit ng Regional Community Defense Group. In the event na merong mga training activities na kagaya niyan, sila ay on ADT status, tinatawag na active duty training status. Iyon lang yung panahon na sila ay naka-uniforme. And kung nangailangan ng firearm, yun ay manggagaling din doon sa CDC. Halimbawa, sila magkakaroon ng drills, magkakaroon sila ng, say, practice ng direct action missions, patrolling missions, papahiramin sila ng mga baril doon sa kanilang Community Defense Center. So, tungkol sa pag-issue ng mission order, eh medyo mabigat na usapin yon dahil ang ibig sabihin nun ay binibigyan mo siya ng mission to carry out a mission for the unit. Ang ibig sabihin, para yon doon sa regular unit. Hindi pwede ang isang reservist officer ay mag-issue ng LO. Napaliwanag naman doon kanina na ang S2 ng APRESCOM ay nagsabi na illegal yung pagka-issue ng LO ng MO noong si nagpakilalang si General Carlos Buendia ng Task Brigade ng APRESCOM. Ang ibig sabihin, hindi siya otorisado dahil yun nga, kapag magbibigay ka ng LO or MO, ang ibig sabihin taga-regular force ka, meron kang mission na ipapagawa. Kapag may mission na ipapagawa, na-mobilize ka. O kaya ikaw ay napasama sa CADTT, yung call to active duty. Meron tinatawag na call to active duty for training tour.
Ang iba sa mga reservist ay, lalo sa mga officers, ay ipinapasok sa regular force through CADTT. 2 years lang yan na duration at sila ay magkakaroon ng opportunity to work inside a regular unit. So marami yan ngayon, no? May effort tayo niyan. And that is the only time that the commander of that reservist personnel on CADTT ay mabibigyan ng siya ay mabibigyan ng MOLO ng kanyang commander. Hindi ng kanyang reservist commander, kundi ng regular commander. Ang isa sa patandaan natin dyan, ang implication kapag ikaw ay may MOLO, halimbawa ikaw ay isang reservist na ipinasok sa regular force through CADTT o call to active duty. Ang ibig sabihin nun, kung may mangyari sa iyo, ikaw ay considered as a regular member of the Armed Forces of the Philippines. Magkakaroon ka ng mga benefits na kagaya lang din ng taga-regular force. Yun yun. So, kung may ibinigay sa'yo na MO, ang ibig sabihin, parang na-mobilize ka. O kaya, ikaw ay na-call to active duty. Ngayon, may kapangyarihan ba ang isang reservist commander na kagaya nitong si Reservist General Carlos Buendia na immobilize o kaya ipasok sa call to active duty ang kanyang mga tauhan sa Task Brigade? The answer is no. Yun ang nagiging problema sa iba na mga reservist officer. Masyadong nilang na overreach yung kanilang power and authority, yung nakukuha nila sa mga ranggo nila. Hindi nila iniintindi na ang implication sa kanilang actions. Madadamay ang Armed Forces of the Philippines dahil doon sa kanilang mga actions. At ito yung halimbawa, dineploy niya na magtrabaho doon, ni-refer sabi, dineploy niya na magtrabaho allegedly doon sa isang POGO operator at inisyuhan ng LO, MO yung mga tao na yon at bitbit nila ang mga personal weapons. Sabihin natin yung isa wala siyang baril, ang isa merong baril, maaring license ngayon, merong license to own and possess firearms, pero maaari ibang ibang license ito. Yung permit to transport or permit to carry firearms outside of residence. So, dahil kung wala siya nun, ang isa sa solusyon ng ginagawa ng iba na nang-aabuso sa kapangyarihan ay bibigyan ng MO yung isang reservist officer. At klarong-klaro na iyon ay illegal, base doon sa statement na rin ng reservist na ipinaliwanag sa kanya ng taga S2 ng AFRESCOM.
Hindi yan tinotolerate sa Armed Forces of the Philippines kasi once again, kapag mayroon nang nangyari na negatibo, nadadamay na naman ang regular force at nagpapakita lang ito na minsan ay nagagamit ang uniforme para sa mga personal na interest ng mga tao na pumapasok sa reserve force. At nakakalungkot kung mayroong mga pangyayaring ganito na kung saan ay nagagamit lalo na yung ating mga gullible na mga reservist personnel, naghahanap lang din ng trabaho at mayroong gumagamit sa kanilang vulnerabilities, yung kanilang weakness para sila ay mamanipulate, no? Mamanipulate to serve the purposes of some people. And ang sa akin naman, hindi natin husgahan kung totoo ba yon na ang may agreement tungkol sa pagpatrabaho ay yung si Reservist General at yung POGO operator. Kaya andun sa kanya ang pera, hindi na natin alam yon. Ang tanging usapin dito, tama ba na i-deploy niya with MOLO ang mga reservist officers at NCOs under his command to do something at gagamitin niya ang kanyang ranggo, gagamitin niya ang kanyang opisina? The answer is no. Yon. So, I hope na naging klaro sa atin yun. And alam niyo ba yung Task Brigade? Technical and Administrative Service Brigade. Ang purpose niyan is to support the armed forces, yung mga competencies, skills ng mga reservist ng TAS, ang Technical and Administrative Service, ang kasama niyan, mga lawyers, mga doctors, mga engineers, teachers, diyan yan sila sa APRISCOM under the Task Brigade. Hindi rin kakaiba yan siya doon sa hawak ng Philippine Army Reserve Command na kung saan ay mayroong mga Ready Reserve Infantry Battalion na sila ay kaagapay ng mga regular unit doon sa pagsagawa ng mga kagaya ng HADR missions at during that time covered with orders. And sometimes halimbawa kung may mga duties kagaya ng burial honor and services, pinabitbit sila ng armas covered with papers signed by their CDC director o kaya RCDG commander. So yun lang yung time na ang isang reservist ay pwedeng magbitbit ng armas at mayroong MOLO in the performance of their duties as part of the reserve force. All others, gaya ng nakikita natin dyan, dito sa video ng Bitag ay Hindi yan authorized and basis yan na madelist, no? Matanggal sa reserve force yung kagaya ng reservist general kung siya ay mapapatunayan talagang lumabag sa batas at masampahan siya ng administrative complaint doon sa kanyang aksyon na pag-issue ng LO at MO as alleged by the two reservists na nagrereklamo sa BITAG. Lastly, kami na nasa regular force ay suporta kami na talagang ma-develop ang ating reserve force at yung ating mga banta sa seguridad ay real, totoo, nakikita natin sa mga news, sa mga videos. Ang reserve force ay ang base of expansion para sa ating regular force in times of national emergencies. May it be man-made or natural disasters, ang reserve force natin ay ating inaasahan na makakatulong sa ating bayan. Yan po ang konteksto ng Reserve Force Development na ating isinusulong sa bansang Pilipinas at maraming pamamaraan dyan. Kasama na dyan ang pagsulong sa at pagpaigting pa sa ating ROTC program dahil alam naman natin pag mga basic ROTC graduates, automatic ay magiging reservist personnel ng Armed Forces of the Philippines. I hope naliwanagan kayo dito sa aking paliwanag at sana ay hindi na maulit yung kagaya nito na merong allegedly ay nanggagamit ng kanyang ranggo posisyon para mag-issue ng LOMO dahil ang napapahamak yung mga tao mismo na nadideploy sa paniniwala na tama ang kanilang hawak na mga dokumento. Maraming salamat.